Haha. Woo! Let's go.
Eto na nga mga kaibigan, ang ikalawang paghaharap ni Astrolabio at itong si Junto Nakatani mga kaibigan. Sa laban po nila bukas po dyan sa Japan, WBC mga kaibigan. Ang ating pong pambato, ang challenger, at ito pong si Nakatani ang may hawak po ng belt mga kaibigan. At makita nga po natin, gustong gusto po talaga nitong ating pambato na makuha po itong belt na WBC dito po kay Junto Nakatani or Junto Nakatani, ano man pong bigkas nyo dyan mga kaibigan. Ano? Isa rin po sa balita, sinasabi po ni Coach Nonoy Neri, hindi sila pumunta dyan sa Japan para po lamang matalo. Siya po ay, sabi niya sa kanyang statement, sila ay pumunta doon para manalo at handa nilang iuwi itong WBC na belt na hawak ni Junto Nakatani mga kaibigan. Talaga makita yung si Astrolabio, tinuturo pa niya yung belt ni Nakatani, nakangiti ano. At makita natin dito si Nakatani mukhang tuyong-tuyo ano, at itong ating pambato ay talagang sariwang-sariwa. Ibig sabihin po ay hindi po pigang-piga mga kaibigan ano. Sa palagay niyo po, kaya pabagsakin ng ating pambato na si Astrolabio itong si Junto Nakatani? Dahil makita po natin talagang napabagsak din po niya si Rigondeaux nung naging laban po nila at hindi po pipitsugin ang ating pambato mga kaibigan.
Okay, so let's go. Ano muna kami for ito naman to. At may interview tayo
Bagamat tayo po ay tinatawag po nating underdog at maraming hindi naniniwala, pero ako naniniwala kayang-kaya nitong ating pambato na si Vincent Astrolabio na mapabagsak dito itong si Junto Nakatani.
So like and share lang.
Dapat mapabagsak niya talaga ito kasi nasa baluarte. Kasi pag hindi niya mapabagsak yan, baka tayo po ay <laughs> ika nga po, alam niyo na, ay hindi po manalo. Ano ho? Pero ako, mananalo tayo. Yan po ang paniwala ko sa tulong po ng galing ni Coach Nonoy Neri at itong galing ng ating pong pambato. Ano, of course, kasama rin po ang panalangin niyang team ng Astrolabio, ano ho, ng MP Promotion, Davao at MP Promotion po. Kasama diyan si Brendan Gibbons, ano, si Mark Anthony Luntayo, nandiyan din si Silver Boys, ano, from Las Vegas to Japan, ano, matindi, maganda yung experience na yan na kanya pong ginagawa, nagla-live din para makita po natin. Mamaya may update din po niya si Silver Boys, tinatawag po natin na interview dito kay Astrolabio mga kaibigan, ano.
Overtime. So Mike, what can you say about this weight?
At yun nga, sabi nga niya sa isang kasama po nila dyan sa team, talagang sariwa nga daw po dito si Astrolabio fresh, ika nga po hindi po piga mga kaibigan.
Looks fresh. Looks very fresh.
Ano ho? So sa inyo pong bet, kayang-kaya po ba ni Astrolabio yung pabagsakan dito si Nakatani? Kahit po tayo underdog. Please don't forget to like and subscribe. Ito pong ating pong video po na ito. Ano po? Silver Lining TV at saka po Boxing Talk TV mga kaibigan. Diyan po sa YouTube and Facebook account natin. Huwag niyo pong kakalimutan na mag-like at mag-subscribe para naman po ika nga po lagi po kayong updated sa ating pong video. Ano ho? Salamat po sa inyo pong panonood at naway lagi kayong pagpalain ng buong may kapal. Sabi nga natin lagi, promote what you love instead of bashing what you hate. God bless you po.